Hi, bye. Magsatanang mga naminaw ka ron. Hina lang ko kung naunsa ka. Isan unsa sa pa pamana, paminawon ka na ko o gistoryahan na Mauna nga linya ang kanunay nga ginabalik-balik niya sa kuha. Ako di ay si Charity. 33 ang edad. malipayon ba, ba ko? Yes. malipayon ko. Happily married for almost 6 years. Kaya naminyoan ako ang lalaki nga sobra ka green flag. Very good nga provider siya. Ginapaminaw o ginasabot ko niya per me. Ang lalaki na dili lang maayos sa sugod ang kumafil na ako ng love ko niya sa una mas nisamot gano'n ang guwapo pa siya Suerte kahayo ko niya pero na ako isayo o sala nga nabuhat sa iya nga wala siya nakabali and this is my deepest and darkest secret na sometimes dili makapatulog sa kuha 28 years old ko o 32 years old siya katong nagpakasal With the best feeling in the world ingon sila na perfect pero ato na time ay nakaingon ko na perfect ang tanay samot na ang, amo ang honeymoon Ambitang. by the way day by Kaschoolmate na ako siya sa college pero wala ako kabalo ato until nagkailami eh, tungod sa mo ang work. Unya ato na time, kaigikan ko sa sobra kasakit ng relasyon. Kanang dili na ko maguyab-uyab na makatroma na kasakit. Ing ana kasakit. Pero tungod ko niya, ipafeel o ipakita niya sa kuha na kung naa ka sa sakto nga tao, kay ganahan kay ka main love. Itago lang siya sa pangalan nga Nico. The perfect boyfriend, husband, ato nga tayo. Pero naiya po may mga away o na may mga misunderstanding. Masuko siya, masuko po. Pero ma-okay rin yapon ang tanan o ang linya na kanunay nga gibalik-balik niya kay lang ko ko na unsa ka. Bisan unsa pa mana, paminawon kana na ako. O istoryahan na to nakita na ako nga siya na. Ang right person para sa mo. nang atong first year anniversary pa lang sa mo ang pagka-boyfriend-girlfriend, E eh, nag-propose si Nico sa kuwa. O siyempre, nag-yes ko. Say me na no feel. We are so in love atong atay. O sometimes, kay eh, dili mag-matter kung unsa ka dugay o kadali mo nga nag -ilang. Ang importante, sigurado ming duha sa mo ang gusto. Munang after pila lang commands ay nagpakasal dayon lami ang cake, lami ang relasyon, o lami po kaayo ang honeymoon. Without. Nakareside po min duha ato nga mag-resign ako sa kong work para mas makafocus ko sa married life o sa future family Wala ko niyang ipugos nga paundangon sa trabaho. Nakadeside lamindu ha na mo the best na buhaton para sa mo ang relasyon. Perfect kayo ang tana. Bagong kasal, bagong balay, bagong mga gamit, bagong appliances. Nakaplano na yun siya tarong sa yahang pagminyo. Best days and best nights Pero wala juday ay perfect ba? Okay, since day one sa mo ang kasal, nagatry og nagapray na hatagan nahatagan may blessing. Pero mag two years na lang kay wala kihapon. Nagpa-check up na pero wala may problema sa mundo ha. Pero medyo lisod lang daw kung nga mapros. Sa so, mutong nagatry na namin sa mga posisyon na naay mas dako ang chance na makabuo. Pero wala kihapon. Ni ato pa sa mga lugar nga daw makatabang pero wala gihapon. Then one time ato, birthday na ako. Pero wala ko igana na mag-celebrate. Dili na ko feel ato nga time. Sa mo nag-dinner date na duha sa balay ato. After ana, nag-watch me movie. dayon nag-honeymoon na pero wala na humat. Kay wala nagsakay ko siyaha Yaha, Kay nakahilak lang ko galit lang. dili tungod sa kalamit. Sobrang kaguo lang ako ang na-feel. nang sobrang nimong effort pero murag nabaliwala lang. And I know na dili pa jud siguro para sa mga. pero makaguo lang kaayo. nag nagsuggest si Nico nga mabalik sa work Para po daw ma-divert gamay ang attention. atensyon. Sa mato ni balik kog trabaho. Pero in love gihapon ni sa usang kusa. Walay na usa. Mafilo makita gihapon nako na nga love gihapon kay kunini ko. Never siya nagkulang. Makagol og sakit lang sa kumpart. Eh, kay dili na ko siya matagan nagsigil lang po siya grimay na nako, na dili ko magpalabig mo na Nalipay siya kung sa'y inaan na mo ako. Huwag never ko niya na naay ay kulang or sayop sa ako. So mo itong ano po huwag balik sa work. Okay, gihapon, mininiko. We are so in love, gihapon nagatry o nagapray gihapon mi na magka-blessing na unta. Pero wala gihapon. Pero one time, Ana, by the way, daibay, nakabalik rapod work sa kuang gitrabahuan sa una. Dito man po na company nga ka OJT. O po da ko unang work hangtod nag ko at ang nagpakasalmi. Motong gitawa trapod dayon kung balik nila og dito na iyo sa kagay. tawag lang nato siya Sir Jason. Nung na ako sa una, pero gibastad na ako. Kay babaero manggod siya. Halata kaayo. Pero karon, inana siya uyab. Unya buros na. Puta na daw siya. Niya yeah, kami kay friends gihapon. Then one time na, nag-overtime yato. Ang mga ka na ako kay nanguli na kay humanan na. Ni ako, kay wala pa. Pero kinahanglan ako tong humanon. O niya, si Sir Jason, kay nilingkod na siya dool sa kuantay ko. ako na niya kung unsa iyahan po iyo. Yung narapod siya nga wala daw. Sa motong kapadayon na ako, huwag wala lang na siya gimay. Ang tudsa ni tindog ko, huwag stretch-stretch ko. Dahil nung si Sir Jason, kung nahuman ako. Hindi nga ko nga, oo, nahuman ako sir. Dahil kalit lang, naman na siya picture nga kipakita sa kuwag ni siya nga, Cherry, yung ani na posisyon ang dapat para mapuros ka. Wala yun ko kabalo kung unsay i-react na ko ha? Naulo ko nga naglagot nga murag bastos man siya usa pa, wala ko bisan usa nga gisheran sa mo problema nga mag-asawa. na dili may makapun. Pero napayo na siya gipakita nga lain nga picture nga lahi na sad nga posisyon. Dagan pa siya ginaingon nga mga teknik daw na para ligi daw mo boros ko. Na speechless ko. Wala ko nakatingog dayon. Naulaw ko nga naglag. Hangtod sa gisagitan gid nako siya huwag ako siyang kinan ng hilumbi nihilom na siya ang nilantaw na ako ni ako nagtindog lang pero galit lang kong nakahila Nagsagol ako ang emosyon kaulaw ug kalago wala na ako napugngan ug didto nagsugod na ko istorya sa tinuod sa tinod na ko ano feel pinasuko na pag siya. Kaya sa may e, labot niya. gipahongaw yun na ako tanang kalagot o kagukol dito. First time na ako na nagkipuhat sa laing tao. Kaya pagtaot-taot Ana, inhilom rapod ko o nilingkod o nagpadayog hilang. Kaya si Sir Jason kay nilakaw, rapod. Pero nibalik na siya nga na ay dalang bottled water. Naman unta ko'y tubig. Ang eh. gidawat ng po na, na ko. Medyo na-relax na ko Basto siyang gibuhat pero na-realize po na ko na murag sobrara ko ang reaksyon. Nag-sorry na lang ko niya. Huwag ni okay ra po siya. Pero naana po na siya gipakita sa kuha niya. Karoon kay video na jod nga na ay gapalami sabay ingon pa yun niya nga uh, position ba cherry wala pa yun siya na uman. ko pero medyo kalmado na ko nangutan na lang po niya nga nung nakaingon siya ana nga nung ingatos siya galit man ingon na po siya nga na siya nabantayan sa kuha og na feel lang daw niya na na ako no'y something wrong Huwag dito kay nakahilak na pod ko. Huwag dito kay share na ko tanan sa yaha ang ako ang problema. Ang amo ang problema ng mag-asawa na dili dapat punta i-share sa ba. Kanya, wala lang istorya may kikalit na siya gingon nga tudluan di ka unsaon para maburus ka. Nito bagpod po nga nabuing na ka ni Tubagpod siya nga ako'y ko'y sa massage na itudlo sa muha na buhato ninyo before mo maglabing-labing. Diligent unta ko masugot, Ana, pero ambot lang. Sige siya pumugos, disperada na baka ayo ko at. Sa motong iyaha ipatindog, kunya siya, pinaaga tindog sa kuang likod. Hingon siya nga, mauni nga technique sa pagmasaj. Unya iyahang kamot, kaya gihawira ng akuang abaga. O gipislit-pislit paingon sa kumpulan. Buhaton ko to for 2 to 3 minutes daw. Then after ana, ay sa ang hawak na po ni Hawit. O iyahang gimasage. Pasak. Moingon na unta ko na ayaw dira kay hapit naman na hawiran niya ng kwanduha kakuhan dito. Pero ni paubos na pud na iyahang kamot. Siya ng mga 2 to 3 minutes po daw dito dapita. Kunya ako, nambot lang. Kaya e medyo galain man ang ako ang ipaman. siguro na iyahan technique ba? Effective man kay murag nanginit man ko. Gapadayon ang ginaisyag massage sa ko. Ku. Unya, iya akong gigay. Gipalingkod kunya sa ko ang table. Siya, kay nagtindog sa ko ang atubangan. Dayo ng iyahang mga kamot, kay Hawid sa ko ang duha ka pa. Nakaingon na lang jud po nga appeal pa ni sir okay na siguro. Itubag ko na siya na last na daw ito. Kung dito, ayaw na niyag masaj. massage Na kung Na-feel dyan na ako ang na lang dyan ni massage. Naglain na po ako ang pamato. Huwag sa ipasaka na niyag ayaw ang iyaang kamot. Nga matandugan na dyan na ako ang private na kuan dito sa upos. Desperada na jud kaayo ba kuhanin. Igipasagdahan e, na rin ako siya. sa ka nga ko ang script. Nakita ni na niya ko ang gisuot under. Huwag nakatiad na lang. Kay e, iyahaman kong gipabilang ka dog ayohan. Wala man niya hubuha akong isuot under pero ihang kamot naa naman dito gawid ako. Sa ipapaw sa kuang ng Nakapiyong nalangkog pinugong-pugong sa kuha tingo. Huwag nakarotan ko kay dili naman ni kamot hanggang sa kuha. Nalahi naman ni murag. Iyahan naman ni og Huwag ko huwag nitindog. Huwag gadalik at sa siya. Dagto kay ko ginhawa nga nanamin sa may sipag. Nakapangutaan na ko sa kong kaugalingon kung, kung naunsa ko. Nganong nabuhat na ako. gipasagdahan ng na rin siya nga ingatuhon. Pero wala pa ko nakarecover sa kong sal. Kay nikalit man si Sir Jason sa kong likod. O Kalit lang kong gigakos. Di ba bang o kikisa niya ako ang lips? Pwerte na akong pugong kay dili ko. Ingon pa siya na tudluan ligi daw ko niya para mapurus Pero dili ko. Pero gusto ko nga dili ko. Kabalo kong dili ko pero pero ako ang lips. ay mo balos naman ang sa matong na adjoy na hitabo sa manduhan ni Sir Jason. Grabing hilak na ako sa CR pagkuhuman natin. Dako kayo kung sala sa ko ang bana. Pag uli na ako ana, kay Nika ko ugot kay Nico. Ang ko ang bana. Huwag nagpadayon, huwag hilak. Wala rin siya matingalaan eh. Kaya naman ako ning gibuhat dili ang pag-cheat Pero ang galit lang nga muga ko sa iya ug muhila tungod kay dili mi makabu. Pero karon, naya ang rason kung anong perdi na kong hila. Sobrang guilt ug konsensya ko ang mga. Sa pag-ugmaan wala ko ni Judy. Pero abin ako one-time thing lang tong amoa ni Sir Jason. Pero ang bot ba nga nung isugot na pagpagbalik nga na ay mahitabo sa mga. Kaya katong pagbalik na ako good shooting siya, gusto siyang mag-sorry sa kuha o mag-istorya siya sa ko. Dito may say hangkar guys. O dito, wala ko nakapugong nga na ay mahitabo na sad sa mga. Na-outro pa ka times ikadaghan nga na ay po sa mo. Nga murag, normal na lang sa muka. Kunya, sulod, jod na na. feeling na ako, dili ko mabos. O sini ko, kay wala, raman po kaduda sa muka. Grabe ka po niyang pagsalig sa muka. Hanggapadayon, ragi hapon may isulay na makapunan pag honestly ato nga time dili ko makaingon na happy ko gamay na lang og kulang mubuto na ko tungod sa kagool nga dili may makabuo ug tungod sa ko ang sa iya og sa wala na siya dili ko kalimutan Early Sunday morning, naghilak ko nga walay tingot. Nagipuka na ako ako ang bata. Pero dili siya mamata. Kung gitawagi hangalan. niko, love, mata na. Kung dili na dyan ako, mapug nga na akong hilak while nagunit sa piti pregnancy test. Pag na ni Nico, ay ipakita din na ako sa yaha ang resulta. Nagkatawa ko nga naghila. O giga ko sa petunia, o naghinila kay Mingo. O garon, medyo dako na ang baby boy. Three years old na we are so in love with you in love gihapon kami in duhan ni Nico. happy and complete family na may karo pero sometimes mag overthink ko kay gusto ni Nico na sundan na namo ang baby boy kay lagi medyo dako na pero wala pa may kabuo ka ron pag by the way day katong pagkaboros na ko ay niresign ko dayon ko sa work. Magbisan pa man, maingon gihapon si Nico sa kuha nga. lang ko kung naunsa ka. Bisan unsa pa man na, paminawan ka ko. Huwag istoryahan na to. Pero wala ko i-share sa iya about sa kuha nga. Dili na ko kaya. Itago na lang siguro na ko ni Hangtod sa pero gusto lang ako niya ni i-share sa si mga kapag. Wala ko ilaing kaistoryahan sa kuang dako kaayo nga sikreto. Dako kaayo nga sayo. Nakadungog lang ko ni mo sa TikTok. Pwede ra kaayo magpagawas sa kuang na ano. Salamat. Mga ka-audio story. Mga kani ang Confession Mug the tag Agui A heart beat to the city streets we began to feel the fire we rise like so building. The chemicals that take us higher. The night's young and it's just begun. As she puts her hand in mine, we wanna chase the night.